Sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Chay. Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa, kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliliit na hardware, nag-tintal nag nag, -nag ng bambo, man, ganun eh. Mahalit bakit, pa. bakit nasama ka sa labing limang contractors eh, sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra dito sa sinabi ng Pangulo na 545, pa, 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga labing limang contractors ang naka ang nakakuha, kasama ka, QM Builders, nandiyan ka pala, bakit hindi ka kumontra? Bakit ngayon sinasabi mo, hindi ka pa nakapag... Asensyal, Mr. check kasi medyo ako. So, so pe... sinasabi mo, mali ang Pangulo, yes, with yun, respect to yun, your company? Yung, yung latest is mali eh. Kasi ang totoo, yung 414 projects na nakuha sa QM, totoo lang ha, is only 86 projects, Mr. Chair. Teka muna, sabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano sinasabi yung project? Eh, ay, so, eh, uh, ano ka lang siguro, magiting ko lang. Noong 2003, siya na kami sa PCAB, only category D hanggang uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A uh, noong, tong, nung 2011 hanggang nag-triple A tayo ng 17, 2017 hanggang naging quadruple A tayo ng, ano, ng 2024. Mr. Secretary, Mr. Che, naiintindihan mo ba yung sinasabi niya? Sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa ng project. Paano ka naging quadruple A? Ang, ang ano ka lang, Mr. Che? Yung sinasabi kong uh, 1992 is hardware pa yon. Yung nakita niyo yung hardware. Hindi Tapos, natin pinag-uusapan yung hardware mo. Pinag-uusapan natin flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo hindi ka pa nagkapag umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng flood control project. Gumawa na tayo ng uh, flood control project. O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Tama, Mr. Huwag mong mamaliitin ito. bagatas dito, aartihin mo kami. Sasabihin mo, hindi ka kumpisa ka isang hardware. May, may problema dito. Ang history lang yung sinasabi ko, Mr. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple eh ngayon. O, ngayon nga, may ngayon meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. O, ilang project ang na na-execute mo na? Marami na eh. O, kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. <laughs> Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa kasi hindi nakakatawa ito. Ha. Chairman. Dito Lang, dito lang nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may. Yes, Mr. Chairman. Um, Sen nahihirapan kasi si Mr. Kiranti mag-explain. Tama ba ito? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024. Yes. Uh, you know, okay. no, no. Hindi rin. Y yung incorporated, hindi, yung on-process pa yon Hindi pa namin uh, na, na, ano yon So lahat ng project na ginawa mo, sole proprietor? Yes. Yes, yes, yes Your Honor. So nakapag-project ka na? Yes, Your Honor. Ano yung sabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa naman na-practice, pa na-transfer sa from sole proprietorship into... So, kaklaruin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct Mr. Kerante? Yes, yes sir. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun so yung pa sabi mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-undertake ng flood control? Well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. Paano siya nagkaroon ng pickup license sa siya kontrakto? He has the uh, pickup license. Paano pick pa, uh, uh, no, uh, no, uh, uh, ka nagkakuha ng pickup license, Mr. Kirante? Sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Ula. Chair. Kailan mo nagkakuha yan? 2003. Hanggang ano nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging type A so, tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship? 40 billion, Mr. Chair. 40 billion? Yes, Mr. Chair. Yung financial statement mo padala mo sa amin. Uh, Mr. Chair, if I may. Mr. Chair. Teka muna si Senator Jamie muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang sa kanya. Kanino? Eh, kirante. Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa diyan? Hindi, uh, Naintindihan ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express ng sarili niya in Tagalog. Kaya, so I, I would rather advise him na, uminom ka ng tubig, <laughs> mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag siya, naintindihan kita eh, parang tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka. Hindi ako, hindi ko kinakampiyan, Mr. Chair. Ha? Ang sinasabi niya, meron siyang 40 billion pesos. Si, si, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos. Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Senator? A an ano yung NFTC, Mr. Chair? Hindi ko... Net? Net, financial contracting capacity. Totoo. Tinood na, may. Ha? Yeah. May 40 yes. billion ka? Yes. Nakadeposito sa banko na. Ano sa mga? Ay, hindi. Yung, yung NFCC kinuha sa... Ano yan? Uh, yen o pesos? Asset yan. Kasi yung, yung NFCC, kinukumputan times 15 yon, Mr. Chair. Halimbawa, may halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Mm -hmm. So, halimbawa, may, may pera ka sa bangko noon, ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo yung, uh, yung pera natin, kasama ni na mga assets, more than 2 billion. Kaya i okay, multiply natin ang 15, abot ng 40 billion. Kaya kaya kami mong at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Carante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na uh, QM Builders Incorporated? Uh, Ina-apply namin dyan sa SEC. Uh, Mayor pero Honor. 2015 pa siya? Oh, pero hindi pa namin tinatransfer. Transfer to? To sole proprietorship into incorporated. Hindi, ito incorporated na ito eh. This is, this oh, is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper na ano natin gahandol, yung yung experience ng from sole proprietorship, itatransfer muna sa Iba, iba yung experience, iba yung corporate entity. Ha? Ah. corporate oh. entity is 2015 nandyan na siya. Oh. Pero hindi, oh, walang nangyayari. Walang nangyayari. Inaklayin, ang ginagamit nyo since 20, noon pa, yung sole proprietor. Yes, Diyan so, no. pumapasok kayo in yung, in yung uh, income, in other words. Yan yung ginagamit yung pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. No? Tama? Ganun pa? Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung SORP, yung incorporation? Incorporation? Yes, Mr. Yes, Honor. No? Okay. Sabit nyo na lang sa amin yung mga dokumento niyan yes. na yan.